Hello mga Coops, it's me again, Lakwatserong Motorista. So yun na nga, nandito tayo sa may Marcos Highway, dito sa may Antipolo. So may motorcycle din din pala dito oh. So ito oh, kaya lang dito sa Marcos Highway, hindi sila gaanong mahigpit sa motorcycle lane. Kaya ayan, ang daming lumalabas sa motorcycle lane. Pero tayo, dito lang tayo, sumunod tayo sa sa batas, sa tama. Kaya kung halimbawang siguro pag traffic na talaga dito sa motorcycle lane, pwede tayong lumabas. Pero dito muna tayo kasi okay naman yung takbo natin ng motor. So dito sa may Marcos Highway kasi may mga N C A P din dito. So ewan ko lang kung yung <laughs> overspeeding obra dito o hindi. Pero alam ko obra kasi nga hindi naman kuwan eh, highway naman talaga to eh. Ito is papuntang Tanay. Tanay, Antipolo, Rizal, Laguna. So still nandito pa rin tayo sa may motorcycle lane ng Marcos Highway. So <laughs> hindi pa tayo lumalabas. So kaya iba nasa labas eh oh. Diba? Pero tayo nandito lang tayo. So wala naman traffic eh, saka maganda yung takbo. So sa ngayon, so, dito tayo sa may S M City Masinag. Woo! Lamig! So kaya lang yung panahon makulimlim. Oh. Sana lang wag umulan. Andito na tayo sa may Marcos Highway corner Sumulong. So yun oh, yung stoplight na yan.